Siyempre, andito na tayo. Ayan, mga ka-fake hunters natin.
Ko yung kape naiwan doon.
Ando dun sa ano. Siyempre, kasama natin si ka-fake Hunters Aki. Yun, si ka-fake Hunters Dude. Ayan, oh, si ka-fake Hunters Poo.
Oh.
Siyempre, si ka-fake Hunters Nelson. Ayun, no.
Morning, good morning.
Okay, si ka-fake Hunters Bobby.
Yung pandesal iwan din.
Okay. Si ka-fake Hunters Laki. Yun, no.
Morning.
Yan, oh, tinabanatan na naman yung
May dala ko isa. Yung maliit.
request. Siyempre, si ka-fake Hunters sa Teboy, oh, yun, oh.
Yung ano lang, lang gawa, binili mo nandoon.
Kitang-kita na naman sumubo. Oh. Yun, yung isang ka-fake Hunters natin, ba? Klaseng pumutok na.
Aba, may buena mano na.
Nakakurong na.
Bueno naman, oh.
Ayun ang una't huli.
Aba, patay. Oh. Ayan, oh. So, mga ka-fake hunters, oh, tinitimpla lang nila kay yung request, siyempre.
Wala kape, wala rin pandesal. Pandesal, kape ka tinapay.
Nako, ito, ang ka-fake hunters sa Narlo natin, oh, pupungas-pungas na naman, oh.
Naiwan doon niyo napansin?
<laughs> Oh. Ayun, oh.
Naiwan doon?
Ayan, oh.
Oo.
Ha?
Saka yung tinapay.
Itlog. At saka, ano, marinated na iihaw.
Marami yung ano, yung...
Okay. Stay tuned lang mga ka-fake hunters. Wala pa si ka-fake Hunters Silo. On the way ba lang po. Oh, ayan, siyempre, ang inyong lingkod. Yun, oh.
Basta lang alam.
Ah?
Ano nga? Ang susi.
Ba, may palaman na agad oh.
Ba, meron yan. Hindi, cheese yan eh. Yung, yan, siyempre, kaya natin si ka-fake Hunters sa Hasbin, no?
Ano pala ito?
Nawala. Ba't nawala?
Cheese pandesal pala to. Dapat pala hindi na nagitlog.
Humans!
Ah.
Oh, jackpot kayo ngayon pagkakadami ng ibon.
Yun nga, rinig na rinig nyo naman yan mga ka-fake hunters ha.
Oh.
Jackpot daw kami ngayon at malakas ang ulan.
Meron dyan sa inyo?
Ah, madami.
Pwede. Okay.
Maganda doon sa may ano doon, yung may wire doon banda-banda.
So stay tuned lang mga ka-fake hunters. Yun mga ka-fake hunters, so umalis na si ka-fake Hunters Bobby tsaka si ka-fake Hunters Nelson. Pupunta na po sila doon sa Nara. Ayan. Kaya lang naunahan po kami ng ano, yun oh, may nangangati oh, yun oh. Wala mahuhuli yun. Oh, ayan, si ka-fake Hunters Teboy oh, nag-prepare na. Ayan, kasama natin si ka-fake Hunters sa JR. Siyempre, itong pinaka the best talaga, ayan, no?
Yan.
Yung timpla ni ka-fake Hunter sa Laki. Ay, yan yung special request.
Special, yung may atay, doon sa maraming mahuhuli, yung may atay, oh, yun oh.
Ayun, oh.
Oh, may second prize, oh, yun oh.
<laughs> Oh.
Special request yan kasi sinarapan yung ano, ihaw nung isang linggo eh. Ayan, na-requestan ulit tuloy oh.
Talagang ganun kami pag may lagnat ang baboy.
Ayan ba? Ba?
Baboy ang kinakain.
<laughs> Okay, so stay tuned lang mga ka-fake hunters. Pupunta lang po kami dun sa pupwestuhan namin. Medyo malayo-layo po dito yon, kaya una na po kami.
Yan, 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 si Marcelo. Oh, baka mamaya pa yun.
Ayan, good morning mga ka-fake hunters. So, andito na po tayo sa pupwestuhan natin. So, puntahan po natin yung ano, nasurvey natin kahapon. Dami po tayong nakita. Kaya lang, naunahan po tayo nung ano, nangangati. So, yun, si JR, oh. Nauna na, ayun. Yun. So, dyan po tayo pupunta. So, kahapon, nung survey po natin, ang dami po dyan. Naka 24 po yung ano, yung nangangati ng bato-bato. Nakita po natin siya kanina. Stay tuned lang mga ka-fake hunters. Lalakad-lakad lang po muna. Bali ano po ito, bagong spot natin. So, sana hindi pa nadala yung mga bato-bato dito. Sana ano pa, balikan pa sila dito para maganda yung timing natin. Oh, bababa na yung mga bato-bato dun. Ayun, nalipad na. Naghahanap ng ano, mapupwestuhan. Okay, stay tuned lang mga ka-fake hunters. Gagawa tayo ng ano, matataguan natin. Ayan, mga ka-fake hunters, so nandito na tayo sa pwestuhan natin. No? Nakikita natin to sa may puno ng nyog. Medyo may mga nakadapo na yun. Umalis na isa. So, hanap tayo ng mga pupwestuhan kung saan tayo hindi basta-basta mapapansin. Kasi itong puno na to, pupwestuhan din natin yan. Kailangan dito tayo sa gitna. Problema, nakalimutan natin yung upuan natin. Ayan, ito yung ano, yung mga nasa loob, oh. Dahil nakadapo sa loob, oh. Yun, oh. JR, ayun.
Ayun. Ayun. Ayun. Nakalipad pa. Ayan. Ayun. Stay tuned mga ka-fake hunters. Gawa muna ako ng taguan. Ay, gawa na yung ano natin. Taguan natin mga ka-fake hunters. So, pasok tayo. May nag-aantay na to sa puno. Ayun. Okay. Ayun, ayos mga ka-fake hunters. Ayan o. Saglit lang mga ka-fake hunters at ayusin ko lang yung ating PCP. Then, go na tayo. Okay mga ka-fake hunters. First shot natin, medyo nakatalikod lang pero tatry lang natin kung madadali natin.
Good shot mga ka-fake hunters. Good morning mga ka-fake hunters. So time check, alas 10 ng umaga. So simula po kanina nakaputok tayo hanggang ngayon wala pa nabalik. So mamaya natin ito babalik ang hapon. Ano muna tayo, punta muna tayo dun sa favorite spot natin. Doon tayo sa Bagtingan na magta-try na maghunting. Tingnan natin kung ano, kung suswertein tayo doon. Kasi sa ngayon wala nag-aaligid. So masasayang yung oras natin dito. Pero hindi natin tatanggalin tong ano natin. Taguan natin kasi mamaya babalik tayo dito pa makakain ng tanghalian. So stay tuned lang mga ka-fake hunters. Hindi natin tinamaan yung tukmol mga ka-fake hunters. 40 lang yon. Kaya pala. Kasi hindi ko na bago. Oh. Sa 29 meters lang yung ano natin, 0. Kaya pala ang baba ng tama. Nakalimutan kong i-adjust. Paalis na kasi tayo eh. Biglang dumating yon. So hindi natin ano, hindi tayo nakapag-focus dito. Sayang. Nakakasa. 65 mga ka-fake hunters. Good shot. Ayan, mga ka-fake hunters, so kinuha ni JR yung binaril natin. Sige pa!
Yan!
Yan dyan! Yun. Uwa. Kuraw.
Oh, ang dami daw dun sa bagting mga ka-fake hunters, oh. Tinuturo, oh. Yun, oh. Parang ayaw nang umalis.
Tao sa ano pa.
Parang ayaw nang umalis dun, oh.
Tao sa
Ha? Meron, may nagdaan. Nakakulay blue. Okay, mga ka-fake hunters. Ayun, mga ka-fake hunters, si Teboy naman ang puputok.
Ano
Ayun, babarilin niya, oh. Ayun.
Ano suka niya, pare?
Hmm?
Ano? Ay!
Oh, alam na.
Okay.
Nawala. Sorry, yun, oh, lipad na lipad. Wala.
Ano na ba natin nakalipad?
Oo. Tama, ayun ah. Oh, yun, patay ah.
Yo, patay, namatay.
Laglag ah.
Kita ko yung pinatakan eh. Kaya lang, pag yung talikod ko.
Hindi, doon lang sa may bandang una.
Ano?
Oh, yun mga ka-fake hunters, si GR naman ang puputok.
Nagano niya, nahulog. Kaya ka nagtulog.
Ayan, puputokan niya, oh. Yan. May bagting. Dalpis. May isa pa. Yun, oh.
Oh, dito naman.
May isa pa, may tama. Kaya lang ano.
Mababa ang tama niya.
Oh, isa pa. Ayun, oh. Habang di nalipad.
Ang loob ng bala mo.
Oh, okay. Ayun pa, oh. Nagdadatingan pa, oh.
Medyo angat-angat mo konti. So, yung kay kuya. Huh?
Wala, mga ka-fake hunters.
Wow!
Hunters, oh, si Ka-fake Hunters Teboy naman ang babarel. Yun, babarilan niya. Yun. Yun, lagutok na. Oh, nako, glide pa. Ayun, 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 ayun. Ayun, simot sa may mangga. Ayan mga ka-fake hunters, oh. Nakakuha ni parang Teboy yung kanyang binaril, oh.
Ayos, very good. Hunters, oh, si Parang Tewi uli, oh. Ayan, yung babarilin niya nasa bagting yan, oh. Ayun, laglag. Yun, naku. Bog, yun, laglag doon, Teboy. Babay mo na. At doon din naman ang daan natin. Ayan, mga ka-fake hunters, so ready na po ang aming sinigang na pork. Siyempre, oh, ayan po yung request ng ating mga ka-fake hunters, yung inihaw. Yan. Binabanatan na ni ano, ka-fake hunters Narlon. Oh, ayan oh. Oh, waging-wagi ang mga ka-fake hunters natin oh. Daming bitbit oh. Walang Diyo. Very nice. Oh. Ah. Ayos oh.
Eh, pinatatayo ko na yung tungtong.
Oh.
Pawit ang mga daliri nyo, no?
Ah, very nice mga ka-fake hunters. Nakachamba po kami ng ano, oh, daming huli ni ka-fake hunters Nelson oh. Ay oh.
Ayan, dali mo kabawi.
Oh ah. Ah. Stay tuned lang mga ka-fake hunters. Tingnan natin kung makaka-timing naman kami ngayong tanghali. Iyon mga ka-fake hunters. So, si ka-fake hunters Aki, ka-fake hunters Poo, at saka si ka-fake hunters Dude. Oh, daming huli ni ka-fake hunters Aki oh. Oh, ang ganda ng smile. Oh. Oh, ang dami rin huli nito. Oh. Ay, parang ano lang ah. Parang kami lang ang walang huli mga ka-fake hunters. <laughs> Babawi kami mamayang tanghali. Magkakain.
Ilan mga huli mo?
Ah.
Hindi ka, ba, yun ang huli.
Ay, ba't naghahanap ka ng atay?
Ay, wala.
Isa yun sa'yo.
Dadalawa na po ito ko sa niyog, pero sa malayo.
Huwag ka maghanap ng atay.
Tinetesting ko sa malayo, dalawang dati.
Gusto mo daw, lagay natin daw doon sa kanlong.
Ito.
Hindi na, ayos na yan.
Yan yan.
Oh, mga ka-fake hunters, kain po kayo mga ka-fake hunters.
Nakakaano ako, dalawang dati, yung dalawang dati sa layo.
Ah, may buhay pa. Ah, di, may buhay oh, pula.
Ayan mga ka-fake hunters, so nadatnan tayo. Dito sa dati nating pwesto, ayan oh. So try natin, tingnan natin kung tatamaan natin. Okay. Dalawa na mga ka-fake hunters. Ito, pantatlo mga ka-fake hunters. So, sayang. Datingan sila mga ka-fake hunters. So ayun oh. Ay, may naman. Shoutout po Tars Hunter Group from Bohol, kay Constitutes and Caruel ng Shetty League Hunter, yan. Roma Tatay Angel ng Tarlac, yan. Shoutout sa inyo. Joseph Lorira ng Riyadh KSA, yan. Shoutout sa iyo Ka-Fake Hunters. Pugaw Hunter, shoutout po sa inyo. Triggerman Hunter, shoutout po. Kay Kaado Perez saka kay Kaidel Perez, shoutout po sa inyo. Kay Mareng at kay Ashley, yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Vince Ocampo para sa 12 inches barrel natin. Yan boss, maraming maraming salamat po. Siyempre kay Toby, kay Macy at saka kay Doyen. Yan, ingat po lagi.
Ayan, good evening mga ka-fake hunters. So, eto. Niluto na namin yung ano, nahuli namin ng linggo, oh. Ayan, oh.
Shout out!
Tinola na zebra dove.
Sibuyas, ano mo?
Prito. Oh.
Oo, oh,
Oh, yan, oh, mga fake hunters natin, oh. Saktong-sakto ang dating natin, mga ka-fake hunters. Oh. Ayan, oh, si ka-fake hunters sa JR, Aki, Nelson, Teboy, Pung, Laki, Bobby, Dude. Ah, kumpleto. Okay. Asa si, ano, si Katol? Akala ko pupunta. Ah, wala pa. Ayan, mga ka-fake hunters, kain po kayo, kain po kayo.